Alam mo ba kung gaano kahalaga ang damo? Ang damo ay tumutubo sa iba't ibang lugar gaya ng mga park, hardin, at bukirin. Mayroon ng mahigit 10,000 ang mga uri nito at hindi lang berde ang kulay. Maaari iba't iba ang anyo nito, laki at tekstura. Maraming pagkain ang mula sa damo, kabilang ang oats, bigas at wheat, at maging ang asukal na mula sa sugarcane. Mahalaga rin ito para sa mga hayop tulad ng baka, kabayo, at tupa na umaasa rito bilang pagkain. Sa ilang lugar, ginagawang basket ang damo at ginagamit bilang bubong ng bahay. Isa sa pinakanakakamanghang uri ng damo ay ang bamboo, ang pinakamataas na uri ng damo sa mundo. Kilala ito sa bilis ng paglaki na maaaring umabot sa 30 sentimetro sa loob lamang ng isang araw. Isang simpleng halaman, ngunit may napakalaking ambag sa kalikasan at sa ating pamumuhay. Ngayon, alam mo na, huwag kalimutang mag-like at i-share ang video na ito. Hanggang sa muli, paalam.